Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mayor Albee Benitez dismayado sa makaduha na ka beses nga pag-issue sang notice to explain batok kay BTAO Head Patrick Lacson. Ini kasunod man sang paghatag ni Lacson sang quota sa mga madakpan nga motorista sa mga traffic enforcers. Yari ang report. Wala sang legal basis ang ginpagwa nga memorandum ni BTAO Head Patrick Lacson nga nagahatag sang quota sa mga traffic enforcers sa clamping kag towing operation. Gani, insigida ini ang gin-nullify ukon ginpa-withdraw ang memo ni Mayor Albee Benitez.
Hindi applicable kag hindi legal. No? The Civil Code has a provision against that. Kaya matabo sila <laughs> ang traffic enforcer, kaya makita niya ang violation daw, hindi siya sigurado kung nag-violate o hindi. Ang tendency niya, idakbo niya na lang <laughs> para ma-preserve ang iyang ano, nga obra.
Dismayado ang alkalde bangod sunod-sunod ang isyuhan sang notice to explain batok kay Lacson. Una diri ang iya pagkakas sang logo sticker sang syudad sa government vehicle nga kabahin sang MOBCAB unit.
Sunod-sunod gani eh. Way pa gani tapos ang isa, may ara na ginduwa. Hopefully, hindi maglabot sa tatlo.
Were you disappointed sa
Well, of course. These are the things that should not have been done in the first place.
Ang salakyan ang nakuhaan sa litrato nga nagapark sa iya balay sa baylo nga ginabalik dapat ini sa garahe sang syudad sa kilid sang Bacolod City Government Center. Ginako ni Lacson ang mga ginalegar kapaltahan niya, pero iya ginpaathag nga ang memo nga iya gin-issue ang nagatuyo lamang kuntani nga mapabaskog ang apprehension batok sa illegal parking kasubong sang ginahimo sa iban nga lugar sa abroad.
Welcome development. Dapat lang. Dapat lang. You don't take it negatively, you know. This is work-related work. We make mistakes in the workplace. You know, who am I? I'm not perfect. In fact, I'm not an expert on traffic management.
Sa bahin sang pagkakas sang logo sticker sang MOBCAB unit, iya ginsiling nga ginagamit niya ang salakyan para sa monitoring agud mapasiguro nga nagatrabaho sing insakto mga BTAO personnel.
So I respect that. It's an issue of management, different management style and way of looking at things, no? But as far as kung anong ibasihan, yung iban nga LGUs, like MMDA, they have successful stories. May pros and cons man na. But like New York City, for example,
Nangayo na sang pasaylo si Lacson sa alkalde. Iga-review naman sang alkalde ang mangin paathag ni Lacson sa gin-issue nga notice to explain antes maghatag sang desisyon sa natabo. Nico Delfin para sa Digicast Negros.